Ayan, kain po tayo, no? Andito po pala ako ngayon sa Sampaloc, no? Tanay. No, kakain ako dito sa grills, no? Ayan, sige po, kain po tayo. Kitang-kita nyo naman, ang laki ng kanilang chicken. Oh, ang laki ng chicken nila. Ayan, napapakain na ako dyan. So, ayan, kain po tayo. At talagang napakasarap, no? Dahil nag-ride po ako, eh, pumunta po ako sa Windmill, no? Galing po ako sa Baras. Nag-ride po ako mag-isa. Tumumba po ang cellphone, itayo ulit. Yan, at itutok sa akin. Yan po, talaga naman. Kain po tayo, mga kapatid, mga ka-Boss Dax. Kain po tayo, kain, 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 no? Kitang-kita nyo naman. Sarap ng pagkain, chicken, no? Yan, kita nyo. Lagyan ng toyo. Toyo, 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 toyo. Ay, hindi pala yan. Seasoning pala yan. Doon yan sa kanin. Yan, para tikman natin kung gaano kasarap. Ang sarap. Wow, grabe. Kain, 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 kain. Punta po kayo dito. Malapit lang po yan sa Sampaloc Inn. Yung pagkain na to, no? Pwede niyo po yung puntahan. No? Wow, sarap. Sarap sa pagkain. Kain, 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 kain lang po tayo. Yan, no? Sawsaw. Ipakita ang sinawsawan. Tapos, ipasubo kay girlfriend. Yan, pinasubo ko sa kanya. <laughs> Na, ayaw niya magpakita sa cam. Mahiyain po siya eh. Yan, kain po, kain, kain, kain lang po tayo. At dito po si Boss Dax kumakain. Sarap ng pagkain. Pag napapunta po kayo dyan, kain po kayo, no? Doon po to sa Tanay, Sampaloc, Tanay. No? Sa harapan ng Kogyo, Kogyo. Mali pala yun, harapan ng Sampaloc Inn, no? May pagkainan po dyan. Sige po, kain lang po, kain, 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 kain. Kain lang po tayo. Masarap po to. At siyempre, wag po natin kakalimutan na manalangin muna bago kumain, no? Kaganina po, nauna po kasi po yung panalangin ko kaysa yung ano, yung kain niya, yung video. No, may kanin po, only rice po yan. Yan, tara po, kain po kayo dito, punta po kayo dito, no? Dagdag kanin na naman ako, no? Pero hanggang dyan na lang po yan. Sige po, God bless all. God bless all.